Yan mga idol, welcome sa YouTube channel Prince T V. Ayan, at maglaro tayo ngayon dito sa Dragon versus Tiger. Ayan. Tingin-tingin muna tayo sa pattern. Sarap ng tiger nito mga boss. Tiger to, mate. Ayun, nag-dragon. Ito ata pattern nyo. Tiger tayo dito mga boss. Mili ka lang dito sa dalawa mga boss. Ito yung kinagandahan kasi dalawa lang yung pagpipilian mo. Kaso lang, uh, di mo alam kung saan ito yung uh, mananalo. Ngayon, small tips tayo, no? Yun, tiger. Ito yung susundan niya siguro mga idol. Ito. Continue pa rin dito. Blue pa rin yung tiger. Continue yan dito mga boss. Tiger tayo. Yan, no? Sakto siya blue. Natapat siya sa blue. Continue yan dito. Nasabi ko na eh. Para magme-mirror to mga boss. May mirror ata to mga boss. Yung mirror nga to. Ah, wala na. Hanggang dito lang siya. Naggilo na yung dragon, no. Sakto talaga to. Mirror. No, sakto na sakto. Tatapos na yung blue dyan. Tapos na yung pattern niya dito para letter L. Sakto dito, dalawa-dalawa. Yellow yung tapat. Sakto. Yun nga, sakto. Kukontinue siguro to. Five lang tayo mga boss. Baka, baka mirror kasi ito mga boss eh.
Nagtay. Hmm. Alternate na naman siguro to. Dragon tayo dito mga boss. Dragon tayo. Yan na. Baka mag-alternate to mga boss. Sakto yung naging yellow yung dragon. Ay, sabi ko na. Ito yung Dragon Tiger Results Analysis. Yan, maganda dito ka mag, dito mo titignan yung pattern analysis nga tawag eh. Matik yan. Tiger. Alternate siguro to. Sakto. Blue yung tiger. Yun, four na. Yun. Dali nga. Tiger pa rin to. Last bunot na to mga boss. Pag nanalo to, cash out natin. Yun, sarap. Cash out na tayo mga boss. Yun, ayan. Huwag kalimutan mag-subscribe mga idol at share ang ating video. Maraming salamat sa panonood mga idol. Yung solid supporters ko dyan. Pakilapag yung Gcash nyo po. Maraming salamat.
Monster kill.